Hello po sa inyong lahat. Sa video na ito, sagutin po natin yung question ng isa nating kababayang T N T sa South Korea. Marami sa mga kababayan nating T N T yung natatakot na magreklamo sa labor kasi baka mahuli sila or ipahuli ng employer. So ano nga ba ang dapat ninyong gawin sa ganung mga cases? Ito po yung question niya. Ask ko lang po kung pwede po ba makakuha ng Twejikgeum sa isang company kahit T N T na po. Actually, marami na po akong video regarding dito at lagi ko pong sinasabi na kahit na wala kayong visa, T N T, or kaya wala kayong working permit, yung mga illegal workers sa South Korea, meron po kayong makukuhang Twejikgeum kapag nakapagtrabaho kayo sa isang company ng more than one year. So, ibig sabihin po nun, basta makapagtrabaho ka ng more, more than one year sa company, kailangan bigyan ka po ng Twejikgeum ng employer ninyo. So, pag ganon, maaari kayong pumunta sa labor at magreklamo. Pero since dahil T N T po tayo, marami sa mga kababayan nating T N T yung natatakot na magreklamo sa labor kasi baka mahuli sila or ipahuli ng employer. So ano nga ba ang dapat ninyong gawin sa ganung mga cases? So kapag kayo po ay T N T at maghahabol po ng Twejikgeum, mas maganda po na umalis muna kayo sa company bago ninyo habulin sa employer yung Twejikgeum. Kasi may mga employer po kasi na kapag naghabol na po ng Twejikgeum yung worker, pinapahuli po ng employer. So totoo po yung may mga ganong employer na keso magbigay sila ng Twejikgeum, lalo na kung malaki, pinapahuli po nila yung T N T, lalo kung alam po nila kung saan nakatira yung kababayan nating T N T. Kung kayo po ay T N T, make it sure na kapag nag-resign kayo sa company, umalis po muna kayo sa company. At kung sa tingin nyo alam ng employer ninyo yung bahay ninyo, mas maganda po kung lumipat po kayo ng ibang bahay. Yun po ay advice ko lang. Pero depende kung ano yung pag-uugali ng employer ninyo. Pagkatapos, kung uh, sa pagrereklamo uh, ng Twejikgeum, uh, lagi po namin ina-advise na kung takot kang mapahuli or ayaw mo yung pupunta ka pa sa labor, kailangan mo ilapit po yan sa attorney. So, kailangan may attorney uh, hahawak dun sa kaso mo sa Twejikgeum. Minsan kasi yung mga attorney, tinatawagan po nila yung employer at sinasabi nila sa employer kung anong magiging penalty mo, anong magiging parusa mo if ever na ituloy namin ito sa kaso. Ine-explain po yan ng attorney. So may mga employer na keso ireklamo or dumating pa sa labor, nakikipag-settle na yung employer. It's either na eighty percent yung ibibigay na Twejikgeum or kaya fifty fifty kayo. Ang may advice ko sa mga kababayan natin T N T sa South Korea, kung maghahabol kayo ng inyong Twejikgeum sa company, mas maganda po ay may, may attorney humahawak sa kaso po ninyo. Pagkatapos, kung magrereklamo kayo sa Twejikgeum, since T N T po kayo, wala po kayong kontrata. So, kailangan nyo po ng mga matibay na ebidensya na katibayan na nagtrabaho kayo sa company. Ano ba yung mga ebidensya na maaari po nating i-prepare? Yan po yung bank statement na katibayan na every month nagpapadala ng sahod yung employer.
Pagkatapos, kailangan nyo din po ng ebidensya kung kailan ba talaga kayo nag-start sa company. Usually, yung payslip po, magandang ebidensya po yan, lalo na kung ang payslip mo ay may pangalan tsaka name ng company at may amount, maganda po yon. Or kaya naman kung wala kayo nun, mas maganda po na every time na papasok kayo, isusulat nyo sa calendar anong oras kayo umuwi, anong oras kayo pumasok, magagamit nyo din po yun sa labor. Yung mga conversation ninyo ng employer, lalo na kung yung uh, mismong number ng employer yung gagamitin at may conversation kayo doon like, uh, mag-start na ako tomorrow, huwag nyo po yung i-delete kasi maaari nyo po yung maging ebidensya na katibayan na empleyado kayo dun sa company. Kasi pagdating sa labor, tinatanggi po ng employer na naging empleyado kayo nila. So, kailangan mo ilabas yung mga uh, ebidensya po ninyo. Pagkatapos, kailangan nyo din ng mga ebidensya na continuous kayong nagtatrabaho sa company para makakuha kayo ng Twejikgeum. So, kung kayo ay mga T N T, uh, sa simula pa lamang po, mag-gather na po kayo ng mga ebidensya ninyo na nagtatrabaho kayo sa company para later magagamit nyo po siya sa labor. Annyeong!